Ayun, what's up, what's up mga Harabas Nurse? Panibagong vlog po. Ayun. For today's vlog po ay ayun. Uh, actually, magsusundo lang po tayo. At uh, may tumawag na po sa atin. So ayun, samahan niyo po ako mga Harabas Nurse. Parang uh, panibagong adventure na naman natin sa daan. So magsusundo tayo sa uh, D M C. So ayun mga Harabas Nurse, shout out po pala sa lahat ng mga su- newly subscriber natin dyan at sa mga old subscriber natin. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood sa atin. Uh, yun, sabi ko nga po, talagang thank you, thank you. Uh, yun, medyo ano pa tayo mga Harabas Nurse, tulog pa yung cell natin, yung cells natin, kakagigising lang natin. Uh, pahinga lang kanina. So okay naman, sarap ng tulog natin. So Uh, medyo ayun, medyo ano lang, traffic lang sa daan. Kaya medyo ano tayo, medyo antay-antay lang tayo. May sumisilip sa atin, yun. May sumisilip pala. So yun, shout out po pala sa lahat, lahat ng mga subscriber natin dyan at sa mga newly subscriber natin. So yun, samahan niyo po ako mga Harabas Nurse. Pasyal lang tayo. Papasyal ko kayo sa maraming makikita kayo, may mga maraming yate at barko. Ayun. <laughs> Sorry. Yan mga Harabas Nurse, biyaheng D M C. Ayan no. Napaka-smooth ng daan. Yun lang. Uh, medyo rush hour kasi ngayon, kaya yan. Medyo traffic tayo ngayon. So ayan no. Ito yung Almina, Almina Street. Papunta po yung port. Port. Ayan no. Ang ganda ng mga building dyan.
Yan, so kung makapansin nyo mga Harabas Nurse, ang dami pa mga construction dito. May flyover, ayan, may mga overpass, yan, may pababa, may pataas, yan, under construction po yan. Maniwala kayo sa hindi, siguro yan mga over a year pa lang. Pero ang dami na nilang nagawa dito mga Harabas Nurse. Dati ito, ano lang to, intersection lang siya. Uh, isang purpose nila ito para ano, lalong pabilis yung ano, pabilis yung uh, flow ng, ng traffic. So grabe, ang bilis ng construction nila dito, nakakabilib talaga, nakakagulat. So sana ganito rin sa atin. Ayun, no? May sports car sa likod natin, ay sa harap natin. G T, mga Harabas Nurse. Boom! Yun. Ganda ang tunog niya. So yun. Diretso lang tayo mga Harabas Nurse. So yun mga Harabas Nurse. Nag, ano na? Naguna yung ano. Mabilisan lang to. Ayan. So yun mga Harabas Nurse. Ayan o, taas ng ginagawa nila oh. Grabe. So yun. Diretso na tayo ngayon. Papuntang uh, D M C. Ayan. Dito po sa Port Port Rashid. Ayan mga ito, mga pansin nyo mga Harabas Nurse. Dry dock ng barko. Malaki mga barko yung mga Harabas Nurse. Mga demand. Ayan. Oh, malapit na ang sunset. Ayan. Ayan.
Iyan mga Harabas Nurse, dito tayo sa Port Rashid. Ayan ang uh, costume ng ano, Port Rashid. Ganda, no? Mm, di ba? Ayan. Ayan, no? Ayan mga Harabas Nurse. Dagat na po yan. Mga barko. Mga naka-dry dry dock na mga barko, mga Harabas Nurse. Lalaki niya. Ayan, no? Sunset is coming to town. Yan. Ganda ng sunset, ganda ng araw. Yan mga Harabas Nurse, national flag ng U A E. Walang medyo masyadong hangin eh, kaya naka, nakahiga. Pero yan yung national flag.
And live performance sa Coca-Cola Arena.
Ayun, no? Al Hudaiba building.
Ang concert po ay open sa lahat ng ages with the tickets starting from one hundred ninety, one hundred ninety-nine dirhams. Mabawasan pa. Grab yours now sa coca dash cola dash arena dot com and don't miss the ultimate dance party to kick off this new